Dahil sa pinaigting na information campaign ng MMDA, nabawasan na ang mga nasisitang e-bike at e-trike driver. Paggamit ng mga lane sa EDSA para sa bike at motorsiklo, pinag-aaralan. Si Bernard Ferrer sa report.
Puspusan ang information campaign ng Metropolitan Manila Development Authority sa regulasyon sa mga light electric vehicle tulad ng e-bike at e-trike. Matapos ipatigil muna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ng isang buwan ang paniniket at pag-iimpound ng MMDA sa mga e-bike at e-trike.
Bawal pa rin po silang dumaan. It's just that hindi sila titikitan at hindi i-impound yung vehicle for one month hanggang May 18. May mga pasaway pa rin po na napa-flag down tayo. Pero nabawasan naman po.
May koordinasyon ng MMDA sa mga lokal na pamahalaan para sa alternatibong ruta ng mga e-bike at e-trike. Base sa MMDA Regulation No. 24-002 Series of 2024, ipinagbabawal ang mga tricycle, pushcart o kariton, pedicab, kuliglig, e-bike at e-trike na dumaan sa mga national road, circumferential road at radial road. Pinag-aaralan naman ng MMDA ang iba't ibang suhestyon sa paggamit ng bike lane. Gayon din ang posibleng pagdaragdag ng lane para sa mga motorsiklo.
Isa sa mga proposals po ay i-expand yung bike lane para makover na yung buong lane. May proposal po na shared, which is ayaw naman po ng mga bike advocates. Meron naman po nagpo-propose na shared pero may mga times, lalo na pag rush hour na exclusive sa bike.
Upang mapabilis ang daloy ng mga sasakyan, sinimulan nang ipatupad ang barrierless system sa mga expressway sa ilalim ng Metro Pacific Tollways Corporation.
Kung ang toll plaza namin has about 22 or 24 gates, 10 na lang yan. Mababawasan kagad, no? So, mas bibilis. Kasi hanggang 120 kilometers per hour, babasahin.
Nilinaw ni Singson na walang mawawala ng trabaho lalo na mga nakadeploy sa toll plaza. Bernard Ferrer para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.